Hello, good morning. Ayan, Diyos ko, na late magising ang Inay Banak. At talaga napasarap ang tulog kasi talagang kitang-kita naman natin na. Ayan, kitang-kita naman natin na medyo malakas ang hangin at kulimlim. Kaya masarap ang matulog. At syempre nga, ako po ay maliligo ngayon at may pupuntahan pong Inay Banak. Pupunta po ako sa Walter. Bakit ako pupunta sa Walter? Kasi may bibilhin po akong bagong cellphone. Ay, Diyos ko, ayan, Diyos ko naman. Maganda-ganda na ang cellphone ng Inay Banak. Isa pong mabait na sponsor na naman sa ating followers dyan. <laughs> Talagang sabi niya sa akin, para naman maganda yung mga iba-vlog ko at mga picture, eh, bumili ka ng ano, bumili ka ng bagong cellphone. Kaya excited na akong makabili ng bago kong cellphone. Kaya kita-kits po tayo mamaya sa Walter sa bibilhin kong cellphone. Ayan, tapos na maligo ang Inay Banak. At naka-ready na. Ay, Diyos ko. Medyo malamig po ang tubig. Sabi niya, medyo sa mga Inay Banak. Lalabas na fresh na fresh. Sarap maligo at talaga namang fresh na fresh. Hello, Coco. Saan ka, baby ko? Ha? Saan ka, anak? Wala pa tayong pagkain, na. Baby ko, dito ka muna sa bahay. So, si Coco po sumalubong. Ha. Oh, kaibigan, ayan, si Mingming. Buntis. Ay, laki-laki ng tiyan ng baby namin si Muning. Ha? Ang laki ng ulo, laki-laki. Hi, Mingming. Saka? Nak? Oh, ayan. Oo. Kailan ka manganganak? Kuhanin mo ko ninang, ha? Dito ka muna at ako'y may pupuntahan lang. Bye-bye, Mingming. Bye-bye, Coco.
Ito po sila Coco sa akin. So wala pa pong tricycle, kaya lilibangin ko muna ang aking mga kaibigan. Si Mingming. Mingming, nasan ka? Mingming. Nandiyan, grabe oh. Laki ng tiyan po ni Mingming. Diyos ko, laki na tiyan. Napakabait. At hindi lang yan, napakaganda ang kanyang kulay ha. Abuhin. So naghihintay po ako ng sasakyan o tricycle, wala. Coco, mamaya na lang ha, pagkain mo bebe ha. Wala pang pagkain ng inay. Hirap ng tricycle pag ganitong oras. Talaga naman, ang hirap-hirap ng tricycle pag ganitong oras. So, ayun na po. Hi, baby. Tricycle! Ulit sa Walter. So, titingin kami ng cellphone. Kanina umuulan, ngayon ang init na naman. Paano hindi magkakaroon ng sakit ang tao? Diyos ko. O yan, papasok po kami sa Walter Mart. Kaya ka nagkulit.
Pero kakain ka ng kare-kare kanina.
Hindi nga, wala nga eh.
Hindi ka naabutan.
Meron nakitang isa, kaso ilited na yung parang ugaan ng paa. Diyos ko, ano ba yun? Ayan, hello po. Hi. So, ayan. Kulit. Ang fresh-fresh naman nakakipit. Naka-short. Alam mo yan. At ang ganda ng tumbler niya, in fairness. Magkano nga yung tumbler mo? Wow. Ah! Ayan, nandito na ako sa Oppo. Diyos ko. Sana naman makabili ako ng magandang klase para sa aking pagbablog.
So ito, madam, ang pinakamimithi ko na makabili ng cellphone. Yan, salamat po, madam. Ito na po ang bibilhin ko. At thank you po. Sila na mag-aayos niyan? O tayo na, pwede naman tayo. Doon na lang kayo.
I-check lang muna yan. Check, bago ka umalis, check mo yan. Siyempre, kung yun, ito mga Kung ano yung mga laman.
Oh, okay. So ayan, pina-check ko po kung ayos po itong binili ko. At talaga naman po, kailangan natin i-check ang bawat bibili natin dahil mahalaga ang pera, lalo't lalo na pag Pasko! So ayan, ma'am. Diyos ko, natutuwa naman. Maagang pamasko para sa akin.
May kasama ng temper yan?
Wala po. Screen protector.
Case meron.
Case po meron.
Anong free niya? Meron na siyang free ano?
Discounted lang po ngayon.
Okay. Kala ko may kasamang mga...
Dati po siyang 599.
Okay. Oh, yun ang case.
Charger. Ano charger?
Naka-Type C na po yan.
Ah, naman, Type C.
<laughs> Type C! Ayan, Diyos ko. Thank you po. At finally, nakabili na po ako ng cellphone. Thank you po.
Thank you po. Sakto po, may discount kasi.
Yes, exact po. Yes. Ay. Ay, nako. So, dinrop lang po ako dito ni Bea. At galing po kami ng Walter. Talaga naman, sa unang araw po ng Disyembre. Hello! Talaga naman. Merry Christmas! Advance sa inyong lahat. At syempre, napakasaya ng Inay Banak sa unang araw ng Disyembre kasi meron po tayong kaibigan na nag-sponsor sa akin ng cellphone! Ayan, Diyos ko po. So, yan po. Diyos ko, nakakaiyak. <laughs> Nakakaiyak. Talaga naman, di ko akalain na may magbibigay sa akin ng cellphone. Diyos ko, para daw naman po ako ay medyo maganda raw po yung aking pagba-vlog. So, binigyan niya po ako ng pambili ng cellphone. My God! Kaya shout out sa aking kaibigan, Madam Pinky Heart. Hello, Sisi. Salamat sa pagbibigay mo ng sponsor sa akin. Ayoko nang umiyak. <laughs> Talagang meron mga tao talaga mabubuting loob. At talaga namang binigyan ako ng Alam niyo kasi po na yung cellphone ko po ay sira na, kaya iyon, siya po mismo ang nagsabi sa akin na bibigyan niya ako pambili ng cellphone. At ito na nga po. Kaya taos puso ang pasasalamat ko sa iyo, Madam Pinky Heart. Salamat sa pagbigay mo. Talaga naman na sisikapin ko na kahit hindi man ako araw-araw mag-vlog, ay maipakita ko na maganda naman yung aking mga video. So God bless you. Talagang alam ko simula't simula pa lamang ay tinutulungan mo ako at talaga namang saludo ako sa iyong kabutihan. May magagamit ng Inay Banak na talagang tinesting ko kanina, napakalinaw. At talaga namang makakatulong to pag ako po ay nag-e-edit at mga ano. So, yeah, tuwang-tuwa po ako. Talaga napakaganda po ng unang araw ng aking Disyembre. Thank you, thank you, thank you. At lagi ka mag-iingat. At sana'y makatulong ka pa sa ibang mga nangangailangan. So hanggang dito na lang po ang aking pagbablog at sana po kayo mag-iingat dahil ang panahon po ay paiba-iba. So, God bless you! Bye-bye! So muli ang pasasalamat ko sa kabase sa Japan, Madam Pinky Heart. Thank you po!